Kumusta mga ka-atletiko? Sa N B A, kilala ang mga superstar na laging laman ng headlines. Ngunit may mga hindi kilalang bayani na tahimik lang pero malalim ang kontribusyon sa kanilang mga koponan. Kaya ngayon, kilalanin natin ang sampung underrated cagers na may malaking epekto sa twenty twenty-three twenty twenty-four N B A season. Top ten. Lonnie Walker, Brooklyn Nets. Ang impluwensya ni Lonnie Walker sa Brooklyn Nets ay umaabot sa labas ng mga statistics. Kahit pa nasa point five hundred record ang koponan niya, ang kanyang matatag na scoring, versatility at matapang na depensa ay nagpapatuloy para mapanatili ang Nets na makasabay sa Eastern Conference. Top nine. Reggie Jackson, Denver Nuggets. Si Reggie Jackson ay seamlessly nag-fit sa sistema ng Denver Nuggets na naging indispensable asset para sa koponan. Sa kanyang average na twelve point eight points, four point five assists at two point six rebounds bawat laro, naging critical ang mga kontribusyon niya sa scoring at playmaking ng koponan. Top eight. Brook Lopez, Milwaukee Bucks. Ang impluwensya ni Brook Lopez sa Milwaukee Bucks ay umaabot sa kanyang papel bilang center. Sa kanyang average na thirteen point two points, five point one rebounds at kahanga-hangang two point eight blocks bawat laro, si Lopez ay isang defensive stalwart para sa koponan. Top seven. Dennis Schroder, Toronto Raptors. Kahit nasa ikalabing isang pwesto ang Toronto Raptors sa Eastern Conference, naging standout performer si Dennis Schroder para sa koponan. Sa kanyang average na sixteen point six points, six point six assists at two point nine rebounds, ang leadership at playmaking ni Schroder ay naging mahalaga sa pagpapanatili ng Raptors na makakumpetensya sa conference. Top six. De'Anthony Melton, Philadelphia seventy-sixers. Si De'Anthony Melton ay naging mahalagang manlalaro para sa Philadelphia seventy-sixers at nag-aambag sa magandang record ng koponan. Sa average na twelve point one points, four point one rebounds at three point six assists, ang kanyang diverse skill set ay nagdadagdag ng depth sa roster ng Philadelphia. Top five. Kentavious Caldwell-Pope, Denver Nuggets. Si Kentavious Caldwell-Pope ay tahimik na naging linchpin para sa Denver Nuggets, na kasalukuyang nasa mataas na pwesto sa Western Conference. Sa average na eleven point two points, two point six assists at two point zero rebounds, ang kakayahan ni K C P sa pag-score at matapang na depensa sa perimeter ay naging instrumental sa tagumpay ng Denver. Top four. Mitchell Robinson, New York Knicks. Ang epekto ni Mitchell Robinson sa New York Knicks ay umaabot sa mga tradisyonal na responsibilidad ng isang center. Sa kanyang average na six point two points, eleven point two rebounds at one point four steals, ang kanyang presensya sa paint ay isang defensive anchor para sa Knicks. Top three. Derrick White, Boston Celtics. Ang buo at versatile na laro ni Derrick White ay naging pangunahing puwersa sa likod ng dominasyon ng Boston Celtics sa Eastern Conference. Sa average na thirteen point nine points, five point one assists at three point seven rebounds, ang kahusayan ni White ay kanyang ipinapamalas. Top two. Franz Wagner, Orlando Magic. Si Franz Wagner ay naging pangunahing puwersa para sa Orlando Magic na kasalukuyang nasa mataas na pwesto sa Eastern Conference. Sa average na nineteen point five points, five point six rebounds at three point two assists, ang kakayahan ni Wagner sa pag-score at versatility ay nagbibigay ng malaking papel sa biglaang tagumpay ng Magic. Top one. Jalen Williams, Oklahoma City Thunder. Si Jalen Williams ay nagdulot ng bagong simula sa Oklahoma City Thunder na dinala ang koponan sa hindi inaasahang mataas na pwesto sa Western Conference. Sa average na seventeen points, four rebounds at three point six assists, ang all-around skills ni Williams ay naging mahalaga sa kanilang impresibong simula. Sino pang underrated players ang naiisip nyo, mga ka-atletiko? I-comment nyo na yan.